Yvette? Ah, may balita ka pa ba kay Regina? Nabalitaan ko kasi na namatay si Tito Arturo. Gusto ko sana siya makontak para malaman kung okay lang yung sis natin. Yvette, sana wag mo naman akong tikisin. Alam kong nasaktan kita dahil kay Edward. Pero kung pwede mo akong bigyan ng pagkakataon para makabawi ako sa'yo. Kasi Yvette, gusto ko talaga na maging magkaibigan tayo ulit.
Pwede ba? Tigil-tigilan mo na yung pagpapakabait mo. Alam ko kung ano yung tunay na kulay mo eh. Alam mo siguro, nung nasa States kayo, sinira-siraan mo ako kay Edward para ikaw yung magustuhan niya.
Yvette! Yvette, teka lang, hindi totoo yan. Hindi ko sinabi yun kay Edward. Hindi ko sinabi sa kanya na may gusto ka sa kanya dahil ayokong masira yung relasyon ninyo na para kayong magkapatid.
Hindi ako kontento dun. Okay? Tsaka, alam mo, hindi ko papatawarin yung isang taong katulad mo at huwag kang umasa na babalik tayo sa dati sa ayoko na mga ahas na katulad mo!
What have you done, Yvette?